Saan nga ba magandang magtago pagka nagka-zombie sa totoong buhay? Ang una, sa Robinsons Galleria. Napanood nyo ba yung Dune? Mag-aalalisan algaib ka dito pag pumasok yung mga zombies. Ba naman tayo, sa dagat naman. Syempre, sa isang oil rig. Ba, super safe dyan unless mala Michael Phelps yung mga zombies. Hindi man sa oil rig, sa barko na lang. I know, I know, mahirap tong i-maintain, pero kung cruise ship yung nanakawin or gagamitin mo, ang laki ng bahay mo. Araw-araw ka pang nasa seaside. Mag-iingat ka lang kasi baka mamaya madaan ka doon sa isang parte ng dagat tapos mahos ka pa. Sabihin nyo, ayoko sa dagat eh, o di sa lupa na lang, sa isang isla. Kung sa Siargao na isla kayo magpupunta, kabahan na kayo kasi mga English-speaking mga zombies dito eh. Ayaw mo nun, mala Dead Island, pero malas mo lang pag marami ng zombie dun sa mismong isla, and kung kakayanin mo namang linisin na mala Walking Dead, then goods lang. Nod, sa Mindanao. Nakapag-practice na <laughs> joke lang. Kung sa Mindanao, mala PUBG, sa Luzon, mala GTA na nilalaro ng batang may papel na puno ng cheats. Ito, sunod, mabigatan din to. Sa Mercury Drug. Kumpleto lahat ng gamot dito, tsaka marami pang chocolates, tsaka nail cutter doon sa may counter. Ang mahirap lang dito, pag nakasama mong natrap yung mga empleyadong buntis ng Mercury, may kahati ka pa sa mga pagkain. Sunod, S&R, Landers, Puregold. Ito, no joke, dream location to pagka nagka-zombies. <laughs> Nakapasok man yung mga zombies sa lugar na yon, meron tayong alternative. 7-Eleven tsaka Ministop. Sure na sure na makakapagtago ka dito kasi lagi may nagbubukas ng pinto ditong namamalimos eh. <laughs> Kudos pa rin kasi ang effort nila, di ba? Maganda pa dito, busog ka sa Mr. Donut tsaka hotdog araw-araw. O pinakalas na, sa Divisoria. Bago kayo pumunta dito, lagay nyo muna yung bag nyo sa harapan na. <laughs> Sa ayun nga lang, paniguradong marami ng zombie dito, so marami ka ng kaagaw. Ngayon, kung nagka-zombie ba sa Pilipinas, alin pa sa mga hindi ko nabanggit yung dapat pagtaguan natin?